Tay, magandang hapon.
Magandang hapon po, Idol.
Magandang hapon po.
Okay. Yung anak niyo pong si Sir Hill, pumanaw at gusto niyo pong makauwi.
Opo.
Ano pong nangyari kung matanong ko po, sir?
Eh, sabi po ng master chief po nila ron, natagpuan daw po na nakahiga daw po doon sa shore crane po, Qingdao, China sa ano.
So may findings na po yung mga otoridad.
Opo.
Anong dahilan yung kanyang pagpanaw? Sakit ho ba? Aksidente? Foul play?
Wala po akong may ano sa kanilang ano, dahil ang sabi po ron sa report, natagpuan lang daw po siyang nakahiga ron sa ano, sa short crane.
Ayun. Ayun, sa semento. Bakit po siya nasa semento at bulagta?
Opo.
Na inimbestigahan ho ba ito ng mga otoridad doon sa China? At ano pong sabi ng mga kasama niya sa barko?
Hindi.
Bali sinabi sir ng agency na ano, may yung agent nila may statement na napanood nila sa cellphone ng China Police na tumalon daw po galing sa taas po yung kapatid namin.
Tumalon, hindi tinulak?
Walang nakalagay po na
Meron, nasan po yung video? Nandiyan po, may video?
wala po.
Eh, hindi natin paniwalaan basta-basta kung ano mga sinasabi ng mga Poncio Pilato. Kailangan may ebidensya na talagang lumundag.
Ayun po.
Kasi pwedeng tinulak siya. Di ba? Baka may kaaway siya, tinulak siya, foul play yun. Kaya pala umalis si Sir, hindi niyo ako masagot-sagot kasi gusto ko malaman. Hindi agad ko ano yung sinabi ng agency, paniniwalaan natin. Kita mo yung agency, ayaw na akong kausapin. OIC, magandang hapon. O, napakapalad po natin ngayong araw na ito at dinala po tayo ni OIC Hans Cacdac, ang OIC po ng DMW. Salamat po, OIC Hans, at nandito po kayo.
Salamat, Sen.
Ito po, may picture na kung saan bulagta po sa semento yung ating OFW, si Ferrer po yan, si Gil Lorente. Na tagpuan po siyang ganun yung kanyang katawan, patay na sa Kingdom China. E paano natin malaman kung lumundag ba o tinulak? Yun po yung tanong ko. Eh yung pong agency ay makipag-usap, ay magbigay ng information. Ito nga yung ginagawa natin ngayon sa Magna Carta for Seafarer. Meron dapat right to information ang mga kamag-anak ng seafarer. Eh ayaw po magbigay at alam naman natin, China. Paano approach natin dito, Secretary Hans, sir?
Opo, salamat po, Sen. At nakikisa at nakikiramay po kami sa inyo. Ang unang-una po nating gagawin ay patatawag natin yung manning agency. Kung hindi sila mag-cooperate, then they will be under the pain of suspension. Pero we're hoping na mag-cooperate sila. In general, very cooperative naman. At tatanungin natin unang-una kung ano ang nangyari in terms of kung meron na bang investigasyon. Official investigation ang Chinese police or port authorities. Kasi ang palagay ko po ay sa puerto nangyari po ito, no, Sen?
Opo, opo.
Oho. So, Yun po ang unang-una. At pangalawa, yung vessel, check natin yung flag ng vessel. Dahil yung flag state, kung alam niyo po na ngayon, ay yung bansang flag ng vessel, dapat meron ding report at investigasyon.
Opo.
Pangatlo, yung master, yung kapitan. Dapat nakalag din yung kanyang report. So, ikakalap po natin lahat itong investigasyon na ito at dapat in order po lahat ito, Sen, para malaman natin kung ano nangyari, para may explanation, may paliwanag po sa mga kaanak.
Ang sabi raw po ng Chinese investigators, kasi nangyari ito sa Qingdao, China, sa port, eh lumundag. Bakit lumundag? Dapat alamin din natin.
Yes, sir.
Paano lumundag? Di ba? Nakausap niyo na po yung Chinese authorities? Sino pong nakausap niyo?
Bali, humingi kami sa agency na hingi kami ng contact sa China Police para makausap namin, sir, online kung pwede. Wala po silang binibigay.
Ito na po, ito na po. Oh, si Mr. Jesse Rex Martin, President Anglo-Eastern Management Philippines. Ito po yung agency.
Opo.
Oh, ito na. Mr. Martin, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po, sir. Good afternoon po, Jesse Martin po.
Meron pong picture, bulagta po yung si Mr. Lorente sa semento sa pier.
Opo.
Ang sabi daw po sa kanya, ano po?
Crane po yun. Base po yun ng crane.
Ah, sa crane.
Crane po kasi under repair po yung vessel nung nangyari.
Sa crane po siya. Lumundag?
Sa gilid po, yung crane na nakapark sa gilid po ng barko.
Kaya nga sir, umakyat siya sa crane tapos lumundag?
Hindi, sir. Nasa barko siya, sir. Nasa barko siya. At according to the police who holds a copy of the CCTV ng shipyard, tumalon daw siya, lumundag from the vessel po, palundag sa pababa.
From the vessels, tapos bumagsak siya malapit sa crane.
Sa crane mismo na nakapark doon sa gilid ng barko, which is yung point of jumping point, sir, is mga 28 meters according to the report ng agents namin.
Hindi, pero yung katawan niya, sir, nasa semento eh.
28 meters. Sa crane po yan, base po ng crane na nakapark sa tabi ng barko, sir.
Pakita ulit natin.
Bakal po yan.
Ah, bakal yan sa may crane.
Yes, sir. Yes, sir. Kung mai-imagine niyo, sir, yung mga crane na nasa container terminal, yung matataas po.
Okay.
Ganyang klase. Yung frame po yan ng crane.
Okay.
Base niyan. Malapit na po, sir, sa lupa yan.
Okay. So, lumundag siya from the ship, lumundag siya sa crane.
Lumundag daw po siya. Yes, sir.
Okay.
Patalon sa labas, nagkataon, nakapark yung crane sa tabi ng vessel at the point na kung saan siya tumalon, sir. Doon siya bumagsak. Diyan sa kung saan siya nakuhanan ng picture, sir.
Correct. Correct. Okay. Sige. Ang pag-uusapan natin ngayon, whether tumalon ba o may tumulak.
Yes, sir. Yun nga, sir, ang problema namin kasi hindi rin namin alam dahil nung nangyari po yung incident, siyempre, inireport ni Kapitan sa authorities, nagpunta yung mga police, local police ng Qingdao, sir. Nag-investigate sila And then, nagkataon na meron palang CCTV daw na nakakabit dun sa crane mismo.
Okay. So, kayo po ba'y nabigyan na ng kopya ng CCTV para makita natin dito yung mga otoridad dito sa Pilipinas, yung DMW, OWWA, at makita rin po ng mga kamag-anak?
Na yan crane. Yun, sir, ang problema namin kasi wala po kaming hawak na CCTV. Nabalitaan, hawak po ng mga pulis sa Qingdao, yung mga nag-investigate, yung CCTV na yon. Nalaman lang namin, sir, na may CCTV according dun sa information update ng agent namin na nakikipag-coordinate po doon sa place.
Okay. Ano yung flagship po ng vessel?
Singapore flag po.
So, yung Singapore Authority, siyempre kasama dito sa mag-imbestiga.
Yes, sir. Yes, sir. Naka-report na po. Nag-i-investigate na nga po sila. At saka may coordination na po sa local police na nag-iimbestiga sa China at saka yung Singaporean flag po, sir.
Ang isa pong maaari nating gawin, Mr. Senator, is kasi ang Qingdao ay malapit lang sa Beijing kung nasaan nandun ang embahada natin.
Okay.
So, pwedeng magkaroon ng official communication. We will coordinate with our embassy in Beijing para paabot alam sa Chinese or Chinese authorities, police or port authorities na kailangan magpadala ng official report para po malaman natin kung ano talaga nangyari. Kasi yung sinasabing tumalon, yun nga, tama kayo, Mr. Senator, maraming konteksto po na bumabalot dyan eh. Bakit nangyari yung tumalon? May tumulak?
Mhm. Mhm.
Meron bang nanakot sa kanya? O meron bang bagay o pagkagulat o ano paman na nag-trigger nung kanyang pagtalon?
Mhm. Mhm.
Hindi naman ho necessarily voluntary yun. Pero kung matanong ko po, Mr. Senator, saan po nanggaling yung litrato kanina? Yung kaninang pinakita?
From agency.
Sa agency lang.
From the agency rin?
Opo.
At sino pong kumuha ng litrato kung matanong ko po?
Yung ano, sir, yung picture na yan ay meron kasi kaming representative, yung pinaka-agent ng insurance ng mga crew na nag-investigate po at gumawa siya ng report on his own na ayon doon sa findings niya, pagtatanong sa master, whoever were aware of the incident, bago inalis po yung bangkay at kinuha ng mga pulis, nakuha po yung picture na yan at actually yung picture na yan kinuha nung kapitan at yan ay inilakip lang nung investigation ng agent ng insurance at ipinadala po sa amin. Yun po ang hawak namin na report.
Oo.
Yun dun sa side ng insurance. Kaya po namin nalaman yan na ganyan po. Pero yung official report po, ongoing pa po doon sa mga local police. At ang request nga po nila para matapos nila yung report nila ay kung pwedeng pumunta yung family members doon at gustong kumonsulta sa mga family members din as part of their investigation kasi nga po may hawak daw po sila na CCTV na kitang-kitang tumalon daw po yung tao.
Parang lumilitaw, suicide. Tay, tatanungin kita, kailan pa kayo huling nakipag-usap sa inyong anak bago ang insidente?
Parang ganun po, sir.
Nung ano po, 26 po ng ano, birthday po ng kuya niya doon po sa opo.
Birthday, ano pong napag-usapan nyo?
Nag-greet pa siya ng happy birthday po.
Wala ho ba siya mga sinasabi sa inyo na problema, na siya ay may kinakatakutan, na siya ay hindi na happy sa kanyang trabaho, etc.?
Wala po. Wala po akong, wala po.
Wala. So, walang dahilan para siya ay lumundag at magpakamatay.
Opo. Opo, dahil
Itong si kapatid, baka si Utol meron
Pero sir, yung may mga communication sila ng dati niyang katrabaho, may mga message siya doon na sabi niya, mahirap yung trabaho dito. Wala daw talaga sa ayos yung kumpanya, sir. Sabi niya doon sa chat, sir. Tapos, sir, opo.
Wala sa ayos yung kumpanya.
Tapos minsan daw, sir, umiinom daw sila ng tubig alat. Wala daw mineral po.
Yan yung reklamo.
Nanghina na daw yung katawan niya, sir. Sabi niya na doon, sir, sa katrabaho niya.
Okay?
Dating katrabaho po.
At sinabi niya yun sa kanyang mga kasamahan
Opo.
at maging sa kanilang kapitan.
Eh, hindi po. Yung sa katrabaho niyang dating katrabaho niya sa ibang kumpanya po. Kasi nagchat-chat-chat sila, sir.
So inireklamo niya yung kondisyon niya ngayon doon sa barkong pinagtrabahuan niya.
Oo, opo. Opo. Yun po, sir. Tapos, sir, ano, sa ITF standard, sir, na manning scale. Kasi yung laki ng barko ng ano, ng agency, ng ano, tawag, yung kumpanya, sir, is 32,376 tonnage, sir.
Mm.
Yung manning scale doon, sir, nakalagay na standard ng ITF is ano, 22 to 24. Pero yung mga crew, total crew ngayon, sir, is 19 lang, sir.
Ano yung sabihin noon?
Parang hindi nila sinunod, sir, yung ano, sir, yung
Undermanned sila. Ibig sabihin kulang ang tao, Mr.
Ate, OIC Hans.
National regulations dyan sa manning level.
opo. Opo.
So,
So may violation dito.
parang sa pagka-describe po ay may potential na may violation kasi it can cause fatigue and
Opo.
Mm.
stress on the existing crew. So, ito rin ay susuriin din natin. Sa Singapore authorities din po ito kasi ang flag ay Singapore.
Opo.
Ang Singapore ay signatory to the Maritime Labor Convention at kasama po yung manning levels dun sa requisitos doon.
Okay.
So, we will coordinate with the Singapore authorities. Dapat may investigasyon din po sila dito.
Opo. Opo.
Lalo na yung manning agency kasi silang responsible sa kanilang worker.
Yes, kasama rin po yung manning agency dito sa Pilipinas, Mr. Senator. Ang isang inaantabayanan din natin sa investigasyon, Mr. Senator, kasi kung suicide ang allegation, Dapat meron din hong interview o pag-imbestiga sa mga crew.
Exactly. Mga kasamahan niya.
Yung behavior niya before the incident and possibly during the incident kung may eyewitness.
Opo.
Kasi kung may kumuha na litrato, baka may nakakita rin.
Tsaka ang pinaka-importante dito, OIC Hans, yung video na makikita, walang tumulak sa kanya, kusa lang siyang tumalon, na very clear, walang nasa likod niya, maliwanag na suicide yon kung ganon.
Yes. Yes.
Pero kung sasabi-sabi lang na may CCTV kami lumundag, asa yung CCTV ay ibigay, abay ibang usapan yon.
Yun po, sir. Tsaka, sir, marami siyang pangarap talaga, sir, para sa pamilya namin. Nagpupursige talaga, sir, na pumunta sa ibang magtrabaho sa malayo para tulungan kami, yung mga pamilya niya, marami siyang plano.
Patatawag natin kaagad yung LMA, si Mr. Martin, na kailangan na pumasok sila dito at magsumite ng mga dokumento, yung investigative report. At kung yung sinasabi niya na kailangan magpunta doon yung kaanak, si tatay, si kapatid, ay pwede kaming tumulong doon, Sen, magbigay ng tulong
Ayun.
Ayun, sir.
sa pabisa at pamasahe.
Ano po, sir, excuse po, hindi na po ako pupunta po ron.
Bali,
Okay.
Kayo na lang po magpapauwi sa anak ko po.
So gusto niyo po ma-repatriate, mapabalik.
Opo, mapauwi po yung anak ko po rito.
Okay.
Yun po ang
Depende po sa inyo. Oh.
yes, sir.
importante.
Nag-agree kami, sir, na pumunta sa China. Pero yung kinuha sa amin, sir, yung business visa, sir, yung maraming hinihingi, mga bank statement, sir, hindi namin na-comply, sir.
Na mabusisi. Oo.
Kaya hindi kami natuloy, sir, na mag-participate doon, sir, sa kaso.
So, sa inyo, mapauwi na lang yung bangkay.
Opo, mapauwi na lang po yung anak ko po.
Yun na lang po siguro,
Opo, mapauwi po.
And
OIC Hans.
Marami po salamat po.
Dahan.
we will also try to secure a copy of the CCTV video.
Ayun, sir.
Siguro to our embassy, siguro sa China.
Kung willing silang i-share sa pamilya, eh, pwede nila i-share sa pamahalaan.
Okay. Mr. Martin, nag-try ba kayo na hingin yung kopya ng CCTV footage sa Chinese authorities tungkol dun sa sinasabing lumundag?
Yes, sir.
Yung si Mr.
Yes, sir. Yes, sir.
Hill?
Sinubukan po namin, sir. Nag-request po kami through the agent.
Ano sabi?
Ayaw nga daw po. Meron po kaming lahat communication po yan at ipinakita rin po namin doon sa family nung nag-meet kami.
Okay, ayaw daw. Anong reason ng kanilang rejection sa inyong request?
Gusto ng mga pulis, sir, papuntahin yung mga family members kung para makita nila, sir.
Ah.
At pumayag, inoffer po namin sa family, sasagutin namin po lahat.
Okay, ang gusto ng Chinese authorities, ipapakita lamang sa family at hindi po sa inyo.
At, oh yes, sir. At saka gusto rin din po kasi nilang may itatanong din po sana sa mga family members kasi nga po nakita daw po nila doon sa CCTV nga na tumalon Baka may alam ang mga family daw na posibleng dahilan bakit po gano'n na nagtumalon yung anak nila. Kaya po inoffer namin sa family yon.
Okay, sandal po.
Kinonvey po namin sa kanila, sir.
Yes, sir. Okay. Sir Andrew, para matapos na maalis na yung duda natin whether lumundag ba o may tumalon, if I were you, total, sasagutin naman ng agency at saka ng DMW yung pagpunta mo ron, pamasahe and all, visa. So, willing ka ba para matapos na to, maalis na yung agam-agam kung ano ba talaga totoo nangyari dahil may CCTV footage pala and then gusto kayo makausap ng Chinese authorities.
Yun po siguro makadesisyon yung tatay na yung papa ko po.
Ako na po.
Kasi kung hindi kayo pupunta doon, pwede pa naman to the embassy to embassy.
Yeah.
Opo.
DMW will request it from our embassy doon sa Beijing and then yung embassy request sa atin. We don't know kung pagbibigyan tayo. Anong possibility na pag...
Ang isang nakikita ko, Sen, sa tingin ko papagbigyan kung gobyerno, kung embahada, the other one is authorization. Kung gusto ipakita sa kamag-anak, pwedeng yung tiga-embassy o tiga-DMW pupunta ron, may dala ng authorization from the family na pwede kaming tumingin o sumuri sa
Yun, sir.
Opo.
video.
So ang ano gusto niyo, sir? Pupunta kayo doon o magbigyan lang kayo ng authorization, papadala sa DMW and then DMW pupunta sa embahada natin and then embahada natin makikipag-deal sa Chinese authorities.
Kung ano po, siguro sir, ano, pwedeng magbigay na lang ng authorization para mas mabilis po yung ano.
Authorization. Sige po. Tama-tama, andito po si OIC Hans. Sige, maayos natin yan. And then ma-repatriate dito and then papatawag ng DMW itong agency para mag-usap-usap.
Opo.
Yung
Tsaka pinipilit kami sir na pumirma ng SPA sir, na binigyan kami ng statement ng mga agent nila na yun nga tumalon sir. I-authorize daw namin sir para yun yung maglakad pa uwi sir.
paano? Special Power of Attorney para
Opo. Yun yung mga agent na may statement na tumalon yung kuya ko. Yun yung i-authorize namin sir para maglakad pa uwi. Yung maglakad ng mga papeles pa uwi dito sa Pilipinas sir.
so pinapatanggap sa inyo through that SPA na lumundag yung kuya ninyo.
Opo. Oo, yun ganun sir. Yung ano nila sir sa amin.
Okay, ganito na lang. Ano, Sir Andrew, Tatay Hill, total, andito naman si OIC Hans at may kasama siya mga staff niya.
Opo.
So, mag-usap na lang kayo after the during break para kung ano yung magandang move na gagawin natin ng ating gobyerno
Opo. Opo.
Opo.
through DMW at Embahada. Okay?
Opo.
Tama-tama, mapalad tayo, andito po sila. Okay.
Opo.
Sige po, gano'n na lamang muna.
Opo, marami.
Mr. Martin,
Yes, sir.
tatawagan kayo, may pag-usap sa inyo ang DMW in the next day or two para dito sa kaso ni Mr. Hill Lorente Jr., okay?
Yes po, maganda po yan. Yan po ang pakiusap nga po namin. Sir, lumapit na po kami actually sa Repat Center ng DMW para sa ganito, para mapaliwanagan, makausap ng maayos ang family.
Very good.
Lumapit na rin po kami sa Philippine Embassy na kung po pwede ay mag-intermediate sila, mag-request doon nga sa copy ng CCTV po.
Tamang-tama po, andito po si OIC Hans. Sige po, maraming salamat po sa time na binigay niyo sa amin.
Yes, sir. Very much appreciated po yan. At anytime po, pupunta po kami.
Opo, tatawagan po kayo ng DMW. Opo.
Yes, sir. Yes, sir. Maraming salamat po.
Tatay Hill, Sir Andrew, sige po, doon sa kabilang booth, kakausapin kayo ni OIC Hans, okay? OIC Hans, maraming maraming salamat.
Salamat po, Sen.
Thank you very much. Thank you po
Salamat po, Sen.
Salamat po, Senator.
sa inyong dalawa.
Marami pong salamat.
Kakausapin ko rin po.
Sige po, usap muna kayo doon, ano, at again, condolence po.